Ano?
Bakit meet up? Kasi mahirap mag-abono pag hindi sa ano, sa bahay mismo eh.
Hindi, license naman yan sa ano eh. Voter I D eh.
Baka mamaya, pagdating ko dun, wala akong ano, wala akong pagdadrapan ito. Alright guys, magandang gabi. So, andito tayo ngayon sa may Muntinlupa, dito sa may Dali Grocery, no. Yan, tapat lang to ng, ah, harap lang to ng highway, no. Yan, tapat ng Union Bank. Guys, yan. Papang's Barbershop. So, meron ako ditong pipick upin sana. Abono kasi to guys eh. four hundred pesos ang aabonohan ko, no. Kaso nga lang, ah, mga ten minutes na ako nag-aantay dito. Sabi nung ano, papunta nang papunta na. Tapos tinatali lang yung aso, nakawala daw. Mukhang hindi to legit guys, oh. Kasi magmi-meet kami dito sa Dali Grocery. Eh, ayaw ko naman ng ganyan. Mag-aabono ako tapos meet up. Eh, kakancel ko na lang siguro to guys. Cancel na lang natin to guys. Kasi kanina pa ako nag-aantay dito.
Pare, hindi ko kuha ng ano, ako sa I L S. Ano yan? Uwi na to eh. Kaya pala tumitingin ka sa akin doon. Ito pre. Sorry, I D pare, para ano. License.
Pwede sir?
Ah, okay pre.
Bata nyo.
Oo.
Saan nyo, ano sir?
Ha?
Bakit dito tayo nag-meet?
Ay, hindi, I D naman ako.
Ah,
License yan. Dalawa oh.
kaya nga.
Dalawa oh.
Ay.
Puro Arnelia, Arnel, Arnel.
Kasi mahirap mag-abono pag hindi sa ano, sa bahay mismo eh.
Hindi, license naman yan sa kano eh. Voter I D eh.
Baka mamaya, pagdating ko dun, wala akong ano, wala akong pagdadrapan ito.
Hindi, pwede mo yun balik sir eh. Upload lang ako.
Ah.
So, ayun guys, dumating din yung ano, ano natin. Kaso meet up to guys eh. Nakakabahan tayo dito. Kahit maliit na halaga, siyempre pinaghirapan natin yan. Ah, ito sir, binebenta mo?
Ha?
Binenta mo?
Oo. Oh, online niya pare. Pwede mo naman din sa akin balik pare. Kung sakaling ano, video na yun. Tama lang ako sa address pare. Kaya pa. Ano?
Cancel ka na dito.
Antay lang. Anong problema dun?
Hmm.
Ano, hindi ka makabala rin. Pabura lang din ang ano, ng, ng picture pre.
Buti lang. Ha? Ay.
Picture, pabura na rin.
Oh, sige, sige.
Thank you, thank you.
Wala na.
Thank you pre.
Sige sir, pasensya na ha. Ayun guys, so hindi sumasagot dun sa ano no, sa tawag ko yung mag magdadra pagdadrapan ko. Mahirap na kasi meet up eh. Tapos kanina guys, pinagmamasdan ko siya, doon siya galing eh. Doon sa dulo na yon. Tapos pumunta pa siya doon sa pinakang dulo na yon. Kasi may nakita siyang dumaang mobile. Ayan. Lumagpas lang muna siya ng konti. Pinalagpas niya lang muna ng konti yung mobile bago siya nagpunta sa akin. Hindi ko naman alam na siya pala yun. So, ika-cancel ko na lang to guys. Mahirap na. Kasi meet up eh.
Di bali na bumaba yung ratings natin sa pag-cancel. Huwag lang tayong mawala ng perang pinaghirapan. Ayan, no. Na-cancel na natin guys. Naabala tayo ng konting oras. Pero at least hindi na sayang yung ating kinita, pinaghirapan. Dahil kinancel na natin, ano. Yan, di bali tayong uh, ma-post, uh, ma-order taking post, no. Makan, maano tayo ito. Suspend ng ten minutes. Basta wag lang mawala yung pinaghirapan natin maghapong pera, no. Kahit maliit na halaga yan, pinaghirapan pa rin natin yan guys. Kaya ito, kinancel ko na lang. Siguro kung uh, isang scammer siya, no, masasabi niya sa sarili niya na pera na naging bato pa. Pero kung legit naman siya, baliwala lang sa kanya yun, no? Ayan. Kasi pareho lang namin pinoprotektahan yung mga sarili namin, yung product niya at yung kinita ko. Yung ang isipin niya kung legit siya na ganun na nagpapaabono. Pero kung scammer siya, manghihinayang yun. <laughs> Pero na naging bato pa. Alright. Kaya naisip ko yun guys, no. Meron naman siyang address dun sa yung nasa ano niya, taga Muntinlupa siya eh. Nakita ko dun eh, pinicture ko na nga eh. Kaso nga lang, pinabura na rin niya nang hindi ko tinanggap yung paabono. Yung sinervis niya na cancel na lang, pinaburan na rin niya yung kanyang picture ng I D. Yan. Taga Muntinlupa lang din siya. Eh, kung talagang gusto niyang uh, kumita sa legal na paraan, eh, bakit hindi sa mismong bahay na pinapick up niya? Pwede naman ako pumunta sa kanilang bahay eh. Mahirap mag-abono ng meet up. Kaya ayaw na ayaw ko mag-abono eh. Eh, buti na lang, hindi pa rin natin, hindi pa rin nasayang yung pinaghirapan natin. <laughs> Ito nga eh, basang-basa pa ako ng ulan. Pero nagdala naman ako ng pangmalit, pamalit, pang itaas. Kaso nga lang yung kalahati ng pantalon ko hanggang tuhod, hanggang sapatos, basa pa ng ulan, dala mo yun. Tapos, kukunin lang yung kung sino yung pinaghirapan natin, ano.
Kung sakaling ipopost ko sa F B page ko or sa YouTube channel ko, i-vlog ko na lang. Kasi hindi na madali yung transaction namin eh. Pero ipopost ko pa rin para maging uh, awareness sa mga katulad kong delivery rider, Lalamove, so kahit anong platform pa yan, na huwag sila mag-aabono kapag meet up. Yung pinaka dapat hindi natin gawin ang mag-abono kapag meet up. Abono ka kung nasa bahay, sa store, para meron kang babalikan. Kahit meron silang address sa I D, hindi natin masasabi, baka mamaya wala na sila doon sa address na yun, ano? Yung mahirap eh. Kaya ayaw na ayaw ko talaga nag-aabono. Kaya pag minsan talaga wala akong pang-abono, ngayon lang. Kasi four hundred pesos lang yun eh. No, so kaya ng bulsa kong abonohan. May kinutong na rin kasi tayo kanina. Nagpapakawala na sana ako ng pera kung sa bahay mismo yung pick up. Pero hindi eh. Kaya cancel na lang natin. So ayan, na ano, na, na ano tayo na uh, order taking post kay Lalamove ng ten minutes dahil sa ating pag-cancel. Yun ang pinakang penalty ng uh, pagka-cancel natin ngayon ng booking.